Mamaw, mamaw, mamaw.
Mamaw!
Mamaw. Ay, tayo bibisita ng bata po. Nasaan na yun? Tayo karating lang galing sa ano po, palayan ni Utol. Kaya may muse po ni nanay. Ako tayo nakahuli na.
Ano mo pa? Ano sa akin?
Marami na huli ito eh. Yan po.
Lakay na kita.
Ako tayo marami na huli na.
Tatatlo ako.
Ah, ba't ngayon ka lang pumunta dito uli?
Laway, natuto.
Ang liit ng iyas eh. Ay, mo maniwala.
Yan si Utoy. Kayo ba dalawa?
Opo.
Marami na kayo huli.
Tatatlo nga ako.
Tatlo ay.
Kaysa isa pa lang.
Ha.
Kalin dyan, nahuli.
Yun o.
Yan po si Utoy, namimiwas. Kayo ba kanina pa? Ngayon lang.
Kaya pa ba?
Kami.
Ano pain ninyo?
Bulate ho.
Wala tiyo.
Sa akin nanguha ng bulati.
Sa amin na.
Ah.
Saan po ba pwede ulit makakuha ng bulate?
Madalang ang bulati ngayon. Mamay doon, sa likod ng babuyan. Anong sinakyan ninyo?
Mami,
Paparito.
kaya ko ilakad.
Lakad, kalayo. Hindi ka nagbike. May bike ka ah.
Hindi ako, madulas ay.
Hmm.
Yun o. Binabaho kami ng tricycle doon sa may
Kayo ba magkapatid o magpinsan?
magkaibigan na.
Magkaibigan lang.
Puti.
Tatatlo pa palang huli ninyo, ano?
Ay. Kung dun tayo, ay, wala na tayong bulate, Aldrich. Wala na ba?
Nakapag-ukay.
Saan na ba pwede magukay?
Dito, dito sa may ano, kubo. Dito ah. Baka meron din.
Aldrich, asan ba yung itak akin?
Din. Try mo lang din eh. Baka dito may ano, pampain. Ay, matigas na pala.
Nakuha tayo mangustan.
Marami uling bunga ngayon ah. Pagkadami bulak na magsan ngayon. Wala utoy.
Ayun, huli ka.
Ano, nakahuli ka na? Utoy. Yan. Ari na yan. Ay, na ano, nakahasang. Utoy. Sige, tanggal. Marunong magtanggal. Sige, makakawil ha. Yan. Meron pa utoy ah, oh. Natin po mga bisita. Kayo ba maghapon dito oh. Mamimimos lang kayo. May dala pang mga tubig ayan oh. Utol, tanggal. Nahasang po oh.
Aldrich! Yan ang pangarap mo, makakasali ka sa vlog.
Lahat.
Ay!
Yan, nakaapat na po yung dalawa. Si Richmond. Ang pangalan mo tay? Ang pangalan mo tay?
Si Seth po.
Si Seth at saka rin isa si ano. Ang pangalan mo tay?
Aldrich ka.
Si Aldrich. Yan.
Huli.
Apat na. Kaya lilipat na sa may ilalim ng kubo.
Opo.
Malalaki pati doon.
Oo, malaki dun, Aldrich.
Oo, sa ilalim ng kubo.
Huli ko.
Yan. Yung pala akong batay kanina pa po namimiwas. Tayo galing sa may ano, palayan.
Huli ko lahat.
Lilipat yung dalawa. Huli mo lahat.
Oo, siya na ako.
Yan o.
Ah, yan ang galing mo pala ano. Yan. Baka kayo hindi pinayagan ng magulang niyo. Kabili pa alam mo na ba pumunta dito. Ay hala. Kayo lilipat din sa ilalim ng ano.
Opo.
Ng kubo. Lilipat po yung dalawa. Gawa ng medyo maliliit pa po ang nahuhuli dun.
Taga-Tuwason.
Oo. Yung pong dalawa ating kapit barangay lang po. Sa Ilaya laang. Tuwason.
Ano ba?
Dalag.
Andres, may drag.
Wala, sumuot na.
Ay.
Sumuot yung dalag.
Saan po ba sumuot?
Gusto may bato, hindi kami nang gagama, baka kayo makagat ng pawik. Ay, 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 ay. Yung buntot. Ato ba?
Ay, yun.
Ay, kami nang gagama, ito, baka madala ng pawikan.
Hindi yun.
<laughs> Ige. <laughs> Yan ang bata na likot ay. Kalikutan po ay. Malalim mo ito yan. Baka yung pala, ah, nabasa na. May talagang pamalit ito eh. Sinisid na po ay, oh.
Ay, wala, hindi magama.
Ano? Yan ang mga batang ari. Sinisid na yung dalag ay.
Ay, di makakapa. Malayo na.
Ano to eh? Natay mo ng bulati. Nako to eh.
Sayang yung dalag. Wala ay.
Ba sinisid yung dalag niyo ito eh. Tipin mo ng pampain po sa kanilang dalawa. Puti ari, wala pa ba nakukuha?
Wala pa.
Yan.
Tago mo sa kumakain ko.
Pampain po. Si Utoy, eh, ginama nga yung dalag ay. Sisit, kaya naman na. Nasa abroad ba mama mo? Ano, sit? Ay, shoutout mo mama mo. Nanonood ba yun?
Hindi ho. Shout out po kay Justin Marie Potestades.
Ay, hindi. Tsaka sa lolo mo, yung kasama mo na minsan dito. Ano pangalan lolo mo?
Shout out po kay Froilan Potestades.
Si Lolo Froiland.
Opo.
Ay, hindi si mama. May gawa.
Hindi ho ay. Ay gawa. Di eh, baka meron pa. Kaya natin, baka meron.
Sige, tol. Siset up na po yung dalawang bata. Dito kay Mami Utoy para malalaki dito ang tilapia.
Sir, dali, dali. Sige, panguhuli ko.
Si Bombay, magaling mong huli. Tito Bombs. Nandito na po Mami yung dalawa. Ano si Seth?
Sir, dali ka.
Si Kuya Seth.
Wala nang sino.
Panguhuli.
May nakakahuli pa na Utoy.
Set!
Diyan may agi Utoy.
Patay ko yung iyo ko.
Oh, dali ka, dali ka. Lumapit ka.
Bye bye.
Si Utoy magaling manghuli aris ano. Hindi ba nakahuli lahat ng mas timba? Nakaapat na po ay. Ano?
Oh, lalaki ng ulo. Ariyo kay Set. Ngayon yung aking pamiwas, gawa-gawa laang.
Sino may gawa ikaw?
Uy, naman ako dito na ano.
Yun eh oh.
Ang laki dyan Utoy. Gawa ng mas una itong ginawa ay kaysa yung mini lake.
Ay,
Baya ka.
Mas biwas.
Ah, nangangabog ang niyog. Eh, si Utol Bombay, nakahuli na ko. Nakahuli na. Malaki Utol. Sige. Baka makatalon. Ah, laki ano. Yan oh. Nakatilapia na po.
Set!
Ano ito, nakahuli na? Ay, ang galing na Utoy. Nakahuli na rin oh. Ang laki na Utoy.
Nakahuli na yung pamiwas mo.
Sige Utoy, baka kayo makakawil ha.
Uti.
Ingat lang. Utoy. Utoy, tatanggal yung mga ano. Tanggal. Sige Utoy, ingat.
Dahil.
Bike makakawil. Sige.
Yun, tanggal na.
Sige ito eh. Yan, nakadali na oh. Si Utoy. Yeah. Nakakarami na ano Utoy. Yan, nakakarami na po.
Nakakarami na. Sit, nakahuli.
Ilan na rin?
Nakahuli na yung pamiwas mo.
Anim na ano. Anim na po. Huli ni Utoy. Magaling ito mamiwas. Sige, ano isa.
Utoy, paano mo, Utoy?
Magaling din ako mamiwas.
Tingin mo.
Galing ka din. Mapangod lang ano.
Kasi,
Yung inyong kawil, yung aming kawil ay ano ay. Nasa taas. Nakahuli na Utoy.
Ayun, oh. Oh, nakahuli na din.
Yan, nakadali na po uli oh. Si, ano ito, nakahuli na rin. Si Utol Bombay, ayun Utoy oh.
ay, sige.
Nakadali na oh.
Oh, nakahuli ulit.
Uy, Bombay, kagaling!
Ang galing Utoy. Kala Utoy, kala lang. Laki ano Utoy.
Laki yun.
Ang laki, Utoy, kalakihan na rin isa.
Ikaw,
Hasan?
Ang laki, utol, ang laki.
Sige, sige. Ahon, ahon.
Ang laki, utol, oh.
pagkakalaki.
Ang laki ano.
Pagkakalaki.
Ah.
Oh, pagkakalaki.
Utol, bata, utol, bata.
Mamaw, mamaw, mamaw.
Oh, pagkakalaki.
Mamaw!
Sige, tuloy.
Mama, utol, oh.
Oh, pagkakalaki ano.
Yan, napakalaki po.
Akin na Real Aldrich. Ay, ate pala tayo.
Napakalaki.
Hati tayo.
Hati, hati kayo. Ayan, ito, dali, nagkabog na.
Tanggal na.
Laki eh, laki po ng huli.
Oh, tanggal ang ano. Tanggal.
Ay, kasama yung kawit, Aldrich.
Tanggal ang kawil. Ito, ako.
Tanggal ang kawil.
Kamitig po. Oh. Ah, ang laki ng mata, ano. Baka rin may ilang kilo kaya ito, tol.
Baka, tsinelas eh. Baka mga isang kilo.
Pagkakalaki yun.
Malakas na pa ako eh. Oh. Ba, malakas na pa ako. Sali kayo, sali kayo, sali kayo.
Ang laki, utol.
Yung kawil ho.
Oh.
Ay, tanggal yung kawil, utol.
Ah, mitig. Utol, yung kawil, dali. Utol, bakit mapaltik? Huwag mo ano yun, utol. Ah, mapaltik ka, bisa, utol. Ito, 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 baka kalpas.
Buka.
Ito, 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 si Bombay na, si Bombay na. Yan oh, mitig po oh.
Ay, buka.
Yan oh, yan, mitig oh.
Ang laki.
Laki oh. Kayo, utoy.
Ang laki, utol.
Pagkalaki!
Kalaki na utoy.
Ala eh!
Utoy, hati na lang kayo ha.
Hati tayo, Aldrich.
Oo, hati, hati, hati kayong dalawa. Ah, mitig po, kalakihan yan ngayon.
Ay, mamaw!
Ang laki, utol, mamaw.
Mamaw po, ari, kalakihan oh.
Dami naming huli!
<laughs>
Eh!
Mamaw, ay.
Kalakihan. Sige, utoy.
Nakatuwa! Aldrich, tsaka na yung pamiwas ko!
Ang laki na utoy. Tuwan-tuwa po yung mga bata ay. Oh.
Oh, sige mo to, sige po.
Sikip sa timba.
Tsaka mo na yung pamiwas ko.
May bulaklak oh. Eh. Na ano eh, na paltik.
Okay na ba yun? Ay, hindi pa pala.
Ang laki utoy ano.
Oh, pagkakalaki. Kalaki yan ay.
Kalakihan yan. Ga ano ay, malakas sa pako ay. Utoy, bagay mga kawil, ingat kayo ha.
Hoy, bakit makawit ito?
Sige. Lagyan mo ulit pamayo utoy. Lagyan mo ulit. Meron ba pamain yan?
Oh.
Sige.
Aba! Alaki yan nga oh.
May pain.
Napilwag ano.
Ay, shit! Ay, paano ba ga?
Sige utoy, meron pa yung malaki.
Aldrich.
Inyong iihaw, kahit kumain sa inyo. Yun o.
Sa puto inihaw yan, pritos. Huwag ginataan.
Ay, tara, prito sa ano mama.
Yan utoy, nakahuli na utoy.
Ayun o!
Ba, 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 ba!
Yan.
Uy, pamaliit!
Ay, liit.
Maliit utoy, para kasi maliit muna. Maliit utoy.
Liit.
Ano daw kasi?
Maliit.
Kaya po napunta sa Malaganlong.
Oh, pagkalalim nun.
Okay lang.
Sino kasama mo?
Si Gabo, yung tapos yung lolo ko. Yung kay...
Ay, nakahuli ulit si Bombay oh. Ang laki oh.
Pagkasama ang lolo, okay lang. Pero pag...
Si Utol Bombay oh. Utol, nakahuli ulit, dali.
Nakahuli uli.
Nakalpas.
Ay, sayang.
Nakatakas ano. Sayang.
Gano'n ko ba kalalim are?
Mamalalim mo ito yun, ano, bayawang ng aso.
Ba?
Hindi, joke lang. Ano, gabayawang ng tao.
Ano? Ako naman!
Ay, ako.
Ako mo naman!
Sige, halinin na kayo ito, halininan.
Sige. Ano ba?
Hindi, doon, tago ka. Para mahuli mo yung dalag, gawa ng dahil po similya ng dalag ay maliliit.
Naan po ba?
Doon na. Sa dulo-dulo.
Nay, may video. Nay.
Naan po ba?
Doon, sa dulo-dulo.
Pinaano.
Yan. Diyan mo ilagay ito eh. Kailangan naka-cover ka ay.
Ay, wala nang pain.
Ay, hindi makakahuli yan. Si Utoy nakahuli na po ulit. Katatapos lang po kumain. Ano Utoy? Ito, saan laki oy. Pagkalapad. Nakita mo na ba? Yan. Bakit siya paa mo lang ay lumod?
Ba?
<laughs> May nakahuli na uli.
Laki.
Oh.
Diyan nakalin.
Si Bombay. Pagkalaki. <laughs> Madali ang ano. Putol nga yung ano, yung taisi. Natanggal yung kawil sa bibig. Yan, tanggalin na. Yan po. Kalaki. <laughs> Laki pa nga sa paa ko.
Wow.
Ah!
Lumod-lumod ang paa.
Ah, wala.
Nakahuli na!
Anong lumod oh?
Umalaki pa sa pana, lolo.
<laughs> Mukhang tatay. <laughs> Kalaki. Mamaw po eh, mamaw. Ano dasil? Ang laki ng bibig ay oh.
Giant.
Mamaw. Giant.
Kalaki.
Ibigayan.
Ah, ilang kilo kami? Isang kilo wala.
Wala.
Wala. Kulang-kulang ano.
Mag-iisang kilo. Ano ko lang yan.
Kulang ko lang siyang kilo.
Mitig. Hindi, nakahuli na uli ah.
Dasil. Ha?
Nakahuli na uli.
Ano?
Andun. Nilagyan na niyo yung ano. Utoy.
Naan po ba?
Andyan, sama-sama na. Medyo malaki na.
Kahit alin na dyan.
Gano'ng kalaki ho ba?
Masarapan lang.
Lo.
Dali, ito eh. Tamsi. Sino nakahuli? Sisit. Yan yung nalaglag uto yan oh. Tamsi po. Tamsi nga ba uto yan? Hindi.
Ewan ko lang.
Anong ibon niyan? Comment po kayo oh. Hinakay, saan nahuli?
Ay, kalog.
Nakahuli ko ho yan!
Saan uto nahuli? Ah, nalaglag ba?
Oo, nakita ko nakadapo sa palapa.
Ah, ini tamsi ata. Tamsi o yung isa.
Tamsi ho yan.
Tamsi ano? Ano ito eh? Tamsi. Nasa FI. Hindi may kasamahan pa dun. Ate pagpapalpasan din mamaya. Nakahuli ka na ito eh, hindi pa.
Di pa ako ay. Gusto nga ako namin.
Tamsi? Yan, ang dami na ano.
Tatay ko kay Aldrin.
Ay, papatay na yung malaki utoy.
Kulang na nga rin bulati.
Patay na po yung malaki oh.
Patay na ho ba?
Oo. Pagkawin nyo ito mamaya, inyo nang linisin agad. Baka mahampok.
Ano ba yun?
Yung tilapia, linisin nyo agad pagka-uwi sa inyo. Mamaya.
Patay na ho ga.
Huwag patay na. Wala nang, hindi na nagalaw eh.
Ay.
Laki ano tol niya, nakahuli na si, ano, si Seth.
Oh, laki! Oh, laki!
Eh, sige ito, nangangabog, nangangabog.
Ako lumaka!
Sige, sige, sige. Laki utoy ano, nakahuli ka rin ano. Nakahuli rin si Utoy ay. Laki ano. Yan po, huli ni Seth.
Oh, mas malaki.
Laki ano.
Oh, laki. Mas
Malaki yan utoy. May tigpo, yan. Ah, laki lapad ano.
Lapad oh.
Anong luto dyan utoy?
Prito.
Pritos. Ay, ano?
Aldrich, dinaib pa kita!
ayun.
Dami na ano utoy.
Nakahuli. Ay, dahon.
Ano, nakahuli ka na.
Dahon?
Down.
Nakahuli ako, dahon.
Hinaan.
Isa pa, isa pa!
Yan. Yan si Dodoy po ipauwi na.
Ay, ay, ay.
At yan po ay ibibigay pong isda.
Ay, papapicture muna kayo.
Oh. Yan.
Yan po, yung ating
Pinakamalaki.
Oh, laki ano.
pinakamalaking tilapia oh.
Nahuli po. Oh.
Mamaw!
Laki.
Mama, oh.
Yan si Dodoy po ipauwi na.
Sisilid na oh.
Pati balagbag mo, are.
Aldrich, ako na manggagamat.
Ano yun?
Ayun o.
Yan, dali, oh, ganda.
Ito po, may huli po ang tulya oh.
Kami nahuli ka ba?
Ba na?
Ito.
Aba, may tulya pa talaga.
Dami pang tulya. Oh.
May tulya oh.
Ari pa oh. Ay, putik.
Putik.
Nalaglag.
Hatiin nila ninyo, ha?
Hati na lang tayo, Aldrich. Aldrich, ako naman gagama.
Naari na oh. Nakahuli na.
Wala.
Kunin.
Laki pala din na ano.
Yung kamay niyo, yung kamay ninyo. Yung kamay ninyo.
Pati kamay ninyo.
Kamay ninyo, kamay ninyo. Yan, dali, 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 dahan, dahan. Ay, ate, hindi.
Oh, pagkadami.
Ilan yan? 1, 2, 3, 4,
Bah. 5.
5.
Ganito maghawak ng tilapia oh.
Yan, galing.
6.
Hawakan mo sa ulo.
6.
7,
7.
8,
8.
9,
Siyam.
10,
Ayan.
Aray ko. Natin eh.
Yan na. Ala. Aray ko.
Aba, may similya pa.
11. Ito, ang liit. Ate.
Aalagaan ko rin.
Ay, sabi mo, alagaan dyan yan.
Ay, sige, sige.
Bawal rin mamatay ka agad.
Nandiyan yung isa.
Lagay mo sa doon sa timba.
Ayun, nari. Nari oh. Oh.
11.
Wala na.
12.
12.
Ayo.
Naari pa yung isa.
Meron pa ba? Wala na ata ay.
Na.
Meron pa.
Uno, ayun.
Dali, Aldrich. Huwag kang magulo.
Naari. Ayun, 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 naari. Ari, nahuli ko na.
Bang.
Yan.
Yan, mali ay kay.
Inggit si Gab!
Ilagay mo sa timba ayo.
<laughs>
Kami alagaan mo. Doon sa tulya mo ayo.
Ano po si nanay, ah.
Ay, bantay yan ha.
Ulitin mo.
Ah, si Daudi paalis na po.
Kaya po ba? Bye-bye na po.
Bye-bye.
Salamat po.
Sige, Utoy, ingat.
Bye-bye. Sige, oh, salamat po.
Sige, Utoy, ingat. Ingat kayo.